Uy! Master! <laughs> Nandito ka pala. O Master, meron tayo pag-uusapan ngayon ha. Gaano nga ba kahalaga ang pagpili ng tamang goma? Okay? Dahil yung goma mo, sigurado, maaari mo ikamatay yan. Maaari mo ika-aksidente yan. Maaari mo ikabagal yan o maaari mo ikabilis yan. Ngayon, kung gusto mo yung ganitong usapin, Master, abay, standby ka lang. Huwag kang aalis at huwag kang maglilipat ng channel. Ako si Papadyak, Master. Nandito ka sa Bike Talk with Papadyak. Follow ka lang sa ating TikTok account at FB page kung gusto mo ng mga ganitong usapan. Alright? Tara! Oh, nandito na tayo. Sabi sa inyo, mabilis lang yan mga master eh. Ganito lang yan mga master. Okay? May hawak ako dito na Maxxis. Okay? Folding. At meron din akong hawak dito na folding, pero magkaiba sila. At meron din naman ako dito hawak na wire. Okay, ano nga ba ang pagkakaiba nito mga to? Kung bakit ko sinasabi na sa mga goma na to, dito nakasalalay ang inyong bilis, ang inyong buhay, ang inyong pagkabagal, ang inyong pagka-safety ng inyong buhay. Okay, papaliwanag ko sa inyo. Okay? Kapag mali ang goma na ginagamit nyo sa inyong bisikleta, halimbawa lang ha, halimbawa kayo ay nagbubundok kayo, di ba? Kung nagbubundok kayo at ang ginagamit nyong goma ay yung mga walang knobs, yung fast rolling, ika nga nila, eh mahihirapang kumapit yung mga knobs nun sa mismong mga putik at sa mismong mga graba-graba. Kaya may karaniwan ang ginagamit doon is yung mga Maxxis na mga matataas ang knobs. Hindi ka pwedeng gumamit doon ng mga pace kung kayo ay nagbubundok, bumababa ng bundok at umaahon ng bundok. Especially kapag ang mga inaakyatan yung bundok eh mga raki-raki. Okay? So hindi po pwede na ang gagamitin nyo is fast rolling kasi hindi siya kakapit. Okay? Pwede kayong tamaan, pwede kayong sumemplang, at the same time, hindi kayo magiging komportableng umahon ng umahon kasi nag-i-skid lang nag-i-skid ang inyong goma. Alright? So ngayon, kung ikaw naman ay naka-gravel bike, Kung ikaw ay naka-gravel bike, at the same time, tumitira ka sa patag, syempre, kung gravel bike, all weather naman yan, tsaka kahit saan naman yan, di ba? All terrain, kung tawagin nila. Kung ikaw, <laughs> yun, oh, kung ikaw ay nasa bundok at gagamit ka ng mga fast rolling at medyo skinny, kung tawagin, ito parang medyo skinny to, pero hindi ito pang gravel bike, ha, pang road bike to. May mga mas manipis pa na kagaya nito. Ito, ang tinatawag nilang gravel bike, pang gravel bike na 700 by 40 C ni Maxxis. Ito yung karaniwang ginagamit pagka nag-gravel bike. Pero meron pang XC na possible at pupwede na ginagamit nila is yung Maxxis na pace kahit papano kung nag-gravel bike ka. Kasi maganda rin yung ano niyan, maganda rin kasi yung sukat nun. At the same time, may groove, tapos may 27.5 at may 29. Okay, may 29er. Kasi yung 29er pwede naman sa 700C, di ba? So, pag ikaw ay naka-gravel bike, gumamit ka ng mga kahit papano nabi kung nagbubundok ka. Pero kung hindi ka naman nagbubundok at gusto mo, nagpapatag ka lang na gravel bike, okay lang na gumamit ka ng mga fuse. Okay lang na gumamit ka ng mga fast rolling, mga ganong goma. Huwag kang gagamit ng mga fast rolling kung ikaw ay nagbubundok mismo na bumababa ka sa bundok gamit ang gravel bike mo na wala siyang knobs. Alright? So, possible din kasi na umiskid yung goma mo at the same time, hindi kumapit sa mga rockies. Okay? Ngayon, pagdating naman sa MTB. Sa MTB naman, kung kayo ay naka-folding, halimbawa, naka-MTB ka, kung kayo ay naka-folding, pag gumamit ka ng folding, syempre, ibang-iba ang feeling kapag ka naka-folding ka at ibang-iba ang weight. Kaya kung mapapansin nyo, mas mahal ang folding kesa sa wired. Kasi yung wired, may dagdag bigat pa siya. Okay? May dagdag bigat at the same time, ito, yung mga ganito, ito, pang MTB to ah, pang MTB to. Pag gumamit ka ng pang MTB na fast rolling tapos nagbundok ka, delikado yon. Okay? May goma na pangbundok at merong goma na MTB pang flat roads, kahit papano, pang mabilisan. Bakit ko sinabi na delikado ang buhay nyo kapag ka ganon? Dahil kung ikaw ay naka-MTB tapos naka-fast rolling ka na goma at bumababa ka sa bundok, umuulan or ano, biglang dumulas yung goma mo, hindi kumapit sa putikan, posibleng mabagok ang ulo mo, posible kang mabalian.
Okay? At the same time, mga master, at the same time, kung ikaw ay kumakarera sa MTB, the more na mas may nabi ang inyong goma, eh mas mabagal. Kasi mas kumakapit yung knobs nun sa lupa kesa sa nakapas rolling kayo. Okay? Kung gusto nyo ng speed, huwag kayong mag-knob tires. Mag-fast rolling kayo. Okay? Kung gusto nyo ng chill-chill, mag-cross country kayo. Okay? Ngayon naman, kung ikaw naman ay naka-road bike. Kung naka-road bike ka, master, actually depende yan sa kanya-kanya. May mga kanya-kanyang preference tayo eh. Merong 23C ang ginagamit. The more na mas malaki ang goma nyo sa road bike, syempre, mas mabigat. Ano nga ba mas the best? Naka-inner tube or naka-tubeless? Pero syempre, the best pa rin ang naka-tubeless pagdating sa road bike. Okay? Maganda na nakasealant ka kapag ka ikaw ay naka-road bike. Why? Kasi unang-una, mas magaang. Okay? At pangalawa, wala ka nang iintindihing inner tube. At pangatlo, mas maganda sa road bike pagka folding ang ginamit nyo kasi mas magaang. Kasi sa bagay, iilan na lang naman yata yung nakikita ko hindi naka-folding na road bike, eh, na goma ng road bike. Usually, mga ginagamit na pang road bike na mga nakikita natin sa kalye, mga folding talaga. Why? Kasi magaang. Tsaka, medyo mura lang naman. Gaya nitong hawak ko na to. Ito, High Road. Ang tatak nito, High Road. Ang pair nito, 4,000 lang. Okay? 4,000 plus. Dito lang yan, sa Roosevelt Bicycle Center. Tapos, itong Rambler 740C, ang pair nito ay wala siyang presyo. <laughs> Mamaya sabihin ko. Okay? So, sa road bike, pwede kang maglagay ng 23, 25, 28, hanggang, hindi ko alam eh, kung may gumagamit pa ng 30C. Pero kasi karaniwan yung mga 30C ang gumagamit na nun. Mga hybrid na. Okay? Mga hybrid the bike ang gumagamit. Gaya ko, nung naka-hybrid ako, ang gamit ko is 32 at the same time 35. Which is napakagaang. Okay? At kung napanood nyo <laughs> yung Mount Ayaas natin, nung umakyat ako doon, naka-hybrid ako noon, hindi ko makapit na <laughs> kumakapit yung goma ko kasi naka-fast rolling ako, nakapang-touring ako noon. Nakapang-touring na 35 ni Pirelli. Okay, so hindi siya kumapit. Kaya walang nangyari sa akin doon kundi dumulas ng dumulas ng dumulas. Ngayon, magpapakita ako sa inyo ng mga tires na pwede nyo magamit sa inyong mga bisikleta, road bike, gravel bike, MTB. Okay, folding tsaka non-folding or wired. Okay, mamili kayo kung ano sa tingin nyo yung pupwede sa inyo. Kaya pinaka the best, ang pipiliin nyo yung dapat kung anong genre ang ginagawa nyo. Kung nagpa-flat roads lang kayo, gumamit kayo ng fast rolling. Okay? Fast rolling lang ang gamitin nyo. Kung nagbubundok kayo, gumamit kayo ng mga knobby tires kasi delikado yun. Alright? Delikado yun. Huwag kayong basta kukuha ng mga tires na hindi nyo kabisado kung ano yung gagamitin nyo sa track na pupuntahan nyo. Kaya nga yung iba ang ginagawa, mga master. Halimbawa, ako naka-gravel ako. Kapag flat roads lang ako, ang ginagawa ko, nagpapalit lang ako ng goma. Yung goma ko, pang fast rolling ang ginagamit ko, yung walang ganong knobs. Pero kapag aakyat ako, pupunta ako ng bundok at baba, alam kong medyo muddy doon at rockies doon, ginagawa ko, nagpapalit din ako na may mga knobby tires, ng mga knobby na goma. Okay? So para at least, kapag ka bumaba man ako, may kakapit doon sa putik at may kakapit doon sa graba, doon sa goma ko. Kasi delikado kapag ka hindi ko ang ginamit ko fast rolling, tapos magbubundok ako, maliliit yung knobs, may kalalagyan ako doon. Okay? Pero kapag ka nag-flat roads naman ako, tapos ang gamit ko knobby tires, tapos naka-inner tube ako, medyo mabigat siya. Mabigat kasi yung mga knobs na kumakapit mismo lalo kapag ka mainit. Buti na lang medyo nagtag-ulan na ngayon. Kahit papaano, hindi na ganun siya kainit. Alright? Papakita ko na sa inyo nga pala yung mga goma na pwede nyong magamit, gaya na sinasabi ko, fast rolling, knobby tires, pang MTB, pang gravel at pang road bike. Tara! Oh, eto na yon mga master, gaya ng sinasabi ko. Kung pupunta kayo ng mga bundok at kung ikaw ay naka-MTB, ito mga gagamitin nyo, yung mga knobby tires. Okay? Gaya ng Ardent Race, Crossmark, DHF, Icon, yan kahit papano may mga kapit yan at laban yan pagdating sa putikan at sa mga rocky roads. Pero ang consequence niyan, kapag ka ginamit mo sa flat roads yan, medyo mabigat yan. Okay? <laughs> Pero kahit papano, meron naman tayong mga pang MTB na mga fast rolling. Ito yon, master. At ang kagandahan ng mga ganito, kapag ka yung mga fast rolling ang ginamit nyo, kahit pa sabihin mong 2.25 o 220 yan, yan ang ginagamit sa XC at the same time, yan ang ginagamit nung iba ha, nung iba, pagdating sa mga karera. Hindi ko alam kung kanya-kanyang preference yan eh. Mas mabilis to pagdating sa karera. Okay? Tapos, sa road bike naman natin, mga master, Ito sa road bike natin. Sa road bike, ganun din. Merong mga tan wall at meron ding all black. May 25, may 20C, 28C, 28C, 28C. At ito, 25C. Okay? 4,500, itong Maxxis na high road. Okay, yung Pursuer natin is 2,600. Pang road training. Okay? Hindi ko alam, hindi pa ako nakagamit ng yung Continent, yung Goodyear ang ginagamit kung nakikita usually ng mga kaibigan ko na pang speed pagdating sa road bike nila. Okay? Gaya shoutout nga pala dun sa aking mga kaibigan, no? Sila Master Brian. Yan, mga kaibigan natin yan. Tapos, pagdating naman sa gravel bike natin, pwede kang mamili sa gravel bike natin. Gaya ng sinasabi ko sa inyo kanina, merong mga pang flat roads at meron din mga kahit papano pang mga graba. Gaya nito, itong si Ravager na 740C, pwede mo siyang gamitin pagdating sa mga bundok kahit papano may nabi siya. Knobby tire siya kahit papano. May mga knob siya na pwedeng kumapit sa putikan. Pero not necessarily sa mga malalalim na putik. Ah. Kahit papano, may laban ka dito. Huwag kang gagamit nito dahil kapag gumamit ka nito sa bundok or sa putikan, sa knob, sa mga medyo rocky roads, sigurado may pagkakalagyan ka rito. Gagamitin mo lang itong 740C na to pang speed. Okay, kung nag-o-Audax ka, pwedeng-pwede mo siyang gamitin. Itong Ravager, gamitin mo to sa mga gravel ton ni Clark. Yan, the best yan. Pati itong mga ganito, mga fast rolling. Ito, pwede mo siyang gamitin sa mga mid lang na rockies tsaka medyo muddy. Mid lang ha, hindi pwedeng medyo hard trail kasi delikado yan. Ito kahit papaano may laban dahil may mga knob siya sa gilid na kakapit. Ito pang cross country, pang mga mabilisan, pwedeng pwede yan. Alright? Pagdating naman sa ating mga MTB 27.5 at 29er, meron tayong tinatawag na wired. Pagka wired, tandaan nyo master, medyo may kabigatan yon. Pero ang kagandahan naman doon, mas mura. Okay, kung sa mga karaniwan na binibenta is mga 4,000 plus, kasi mga folding yon, ito less than 2,000. Yung may mga tires tayo dito na less than 2,000, 1.5, 1.6, 1.8, pair na yon. Okay? Tapos, bukod doon, makakapamili ka din ng mga pang cross country mo, pang trail mo, pwedeng-pwede ka rin makakuha. Kagaya nito. Okay? Kagaya nito. Pwede mong gamitin pang trail, kagaya nito. Di ba? Kagaya nito. At pwede rin pang gravel, kagaya nito. Alright? So, mamimili ka lang, master. Pili ka lang ng mga pang bisikleta mo na kung saan ang genre na ginagawa mo. Gaya, halimbawa, kung flat roads ka lang, pang mountain, gamit ka. Pinaka the best, kung pareho mong ginagawa yon, magreserba ka ng isa. Dalawang pares ang ireserba mo. Isang knobby at isang fast rolling. Alright? O paano? Ayun o, sana may natutunan ka doon sa aking engineer, master. Sana kahit papaano medyo naliwanagan ka na sa paggamit mo ng tires, eh doon nakasalalay ang iyong buhay. At doon nakasalalay ang iyong bilis at ang iyong pagbagal. Okay? O paano? Hanggang doon lang muna po tayo. Maraming salamat. Palaging tandaan, palawakin ang kaalaman, mahirapan pero hindi susuko. Ako po si Papa Jack at narito ako sa Roosevelt Bicycle Center. Narito lang yan sa likod ng Fisher Mall sa may Quezon City. Basta type nyo lang 117 Roosevelt Avenue, Quezon City. Alright, maraming salamat. Ciao.